So guys, dahil sobrang init nga po ngayong panahon, bumili tayo ng fan or handheld fan nga po para sa akin saka para kay mama. Kasi nga, alam niyo naman, nasa may ibang lugar yung kapatid ko. So dalawa lang in order natin. Parehas na puti to guys, as in parang kambal yung ano namin. Pero titignan natin kung ano yung quality niya, gaano katagal ba tumatagal yung charge niya pag naka number 5. Ayan, at gaano kabilis i-charge. Ayun, malalaman natin. Pero yun na nga. Ayan, buksan muna natin. So guys, sa totoo lang, nakita ko siya sa malayo and ang laki pala niya sa person. I mean, sa personal. Nakita ko siya sa personal pero medyo hawak kasi siya ng lalaki eh. So, ang laki pala niya. Ayan, sobrang mukhang sakop talaga yung mukha natin pag ginamit natin to. Saka yun yung mga gamit niya. Meron pa siyang ganito. Ayan, tignan natin kung ano yung laman. May lanyard din siya guys. May lanyard din. Kasi pwede mo siyang isabit lang sa iyong kwan. Oh, dito nilalagay yung kwan, pabango nilalagay doon sa may gawin na yun. So, para mabango yung hangin. Kung may paborito kayong scent, pwede nyo ilagay. So, itinitwist lang yan guys. Ayan, para mabuksan yung pinaka electric fan niya, yung cover ng electric fan. Ayan, so balik muna natin. And tignan natin kung ano yung ano niya, yung USB. Oh, Type-C. Type-C siya guys. As in, maganda ang Type-C. Mas modern siya, mas 2024 ang datingan. Ayan, dahil naka Type-C siya. So, tignan natin yung modes niya. Meron siyang 1. Ayan, makikita nyo rin. 2. Ayan, 3, 4, and number 5. Ayan. So, ganun kalakas yung fan niya. Meron siyang 5 modes. Balik na natin kasi syempre, para hindi masyado magasgas yung gold <laughs> doon sa may pindutan. Pwede naman nakatanggal yun. Pwede rin nakalagay. Pero okay na sa akin nakalagay. Ayun.
So guys, susubukan nga po natin siya. It's 6:43 AM, PM nga po. Ayan. So, buksan natin yung isa. Tingnan natin kung sabay sila. Todo natin, syempre. Ayan, nakatodo siya. Ayan. And yung isa din. Ayan. So, dalawa subukan natin. Ayan. Ayan. So, hintayin natin. 6:44 nagsimula. Tignan natin kung gaano katagal itatagal itong ano natin. So, umabot naman siya ng 10:46 2%. Wala siyang patayan. So, it's okay. Good, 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 good.
So guys, yan, try naman natin kung gaano kabilis i-charge. 10:56 na nga po and 2 po yung isa, 2%. And yung isa naman ay 5%. Tignan natin kung gaano sila kabilis i-charge. Ayan, so it's 2:21 or 2:22 na nga po and full charge na siya. As you can see, ayan, 100 na siya parehas. And 3 and 30 minutes lang. Ayan, full na siya. Mas matagal natin siya nagagamit kaysa yung pagcha-charge niya. So sa akin, okay na okay talaga siya.
Yan, so guys, bago natin tapusin, syempre nagtatanong iba paano ilagay yung ano. Actually, nakalagay na siya. Ayan, hawakan nyo lang dito. Ayan, narinig nyo? Tumunog siya. Ayan, pwede nyo siyang buksan. Yun ang ganda dito, may advantage talaga tong ano natin. Kasi ito na yung one, yung parang coins kanina na nakita nyo. Tapos pwede nyo siya, ano, ganun lang gagawin nyo. For example, ito yung pabango nyo, bibisikan nyo lang siya. Ayan, tapos yun na. That's it. Mabango na yung ilalabas niyang hangin and pwede nyo rin siyang linisin kasi, di ba, ayan. Ayan, pwede mo siyang linisin ng ganun. Pero hindi nyo natatanggal to. Huwag nyo subukan. So, hahanapin nyo lang to. Ayan, nakikita nyo ba yun? Tapos yung may uka na yun, ipagtatapat nyo lang siya. Ayan, tapos, ayun. Pag narinig nyo tumunog, yun na yun. Okay na siya. So, pwedeng-pwede nyo na rin siya gamitin. Ayan, ang bango ng hangin niya. Kaya gustong gusto ko rin to. Ayan. Okay, number 5. So guys, para sa akin, meron pa ako ibang mga i-review na mga ganito. Para sa akin, ito, sulit na sulit talaga siya para sa price niya. Guys, nasa may ilalim nga pala, kung gusto niyo makabili ng ganito, kung gusto niyo rin ng ganitong klaseng handheld na electric fan, ayan, eh, meron akong ibibigay na link sa may ibaba. Ayun, sa may comment section, saka sa may description, nandun po yung link kung saan nyo mabibili to. And magbibigay na rin ako ng link no mismong collections na mga pwede nyo pang bilhin. So kung gusto nyo may gusto pa kayong bilhin, ayan yung mga recommended na bilhin, ilalagay ko na rin po doon. So yun na guys, maraming maraming salamat. Para sa akin, 10 out of 10 talaga to. Gusto ko siya. And ayos din siya sa mainit, makakatulong talaga siya. Saka kung gusto nyo refreshing yung amoy, pwedeng pwede nyo rin lagyan ng mga bamboo scent or anumang scent na gusto nyo, kahit air freshener na paborito nyo, pwede nyo ilagay doon. So yun lang guys, maraming maraming salamat. And see you again sa another vlog po natin. Bye-bye!